Kaya, an, ano yung ano dito, yung kalendar nakuha na ni Bibi? Ay, nandun pa. Hindi na naman ito dito.
Bali, dalawa na yung ganyan.
Maya, maya.
Yes, sir. Good morning. Anong hanap niyo, sir?
Ang mas maliit itong
Ay, ito na pinakamaliit, ma'am. Ah, ang ano nito, ma'am, ah, ten liters po, ma'am. Ito, fifteen liters po. Bali, forty cups, one hundred cups. Pang barangay, pang bisita, pang okasyon po, ma'am. Ang kaganda nito, ma'am, magandang klase, dynamics. Habang tagal na ginagamit niya sa two thousand twenty-five, lalong tumitibay, hindi kumukupas ma'am.
Hindi siya straight.
Yes, ma'am. Maniwala ka sa P T V, ma'am, hindi nagsasabi ng kasinungalingan, ma'am. Good quality, lahat ng mga restaurant, mga hotel, mga nagkikitering, dito po sila kumukuha lahat.
Oo, oo, oo nga. Nakita ko nga.
Buong Baguio, minsan sa La Union, minsan Cagayan, Vizcaya, La Union pa. Dito sila kumukuha po, ma'am. Maganda to, ma'am. Ang kaganda nito po, ma'am, example ko lang, ma'am, i-demo ko lang. Yung kapeng barako, kahit tatlong cups yan, ma'am, ilagay mo sa ibabaw, nagbubul yan, umaakyat sa taas. Habang umaakyat yung tubig na mainit po, tutunawin niyo yung kapeng barako, sasalahin niyo po, ma'am. Ayan, ma'am, kagandahan. Pag kumulo na po, ma'am, automatic makikip in warm. Yan po ang kaganda niya, hindi po maaksaya sa kuryente. Yes, ma'am.
Automatic na.
Pero pag boiling, pag pag boil ng water, pwede rin.
Ah, hindi po, ma'am. Ah, pang kapeng barako, ito po yung boiling namin po, ma'am. Yung M L Flex, six thousand nine hundred ninety po, ma'am. Oo. Yes, ma'am. Magkaiba yan, ma'am. Magkaibang pangalan. May boiling yung M L Flex. Ito naman, pangkaping barako.
Ito, rectangle din, kaso ano,
Yan.
Maliban ko rin.
Pili lang kayo dyan, ma'am, ha. Okay, thank you, ma'am. Isang malamig na umaga po sa inyo lahat. Ma'am, thank you, thank you.
Oo nga, malamig.
Opo. <laughs>
pwede sa lima.